Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 9, 2025, Miyerkules ng ika-14 na linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa Cardona, Rizal, sa Diocesan Shrine of Our Lady of the Most Holy Rosary, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 41 verses 55 to 57 and chapter 42 verses 5 to 7 and verses 17 to 24. Noong mga araw na iyon, nang wala nang makain ang mamamayan, ang mga taga-Ehipto ay dumaing sa Paraon. Sinabi niya sa mga taga-Ehipto, "Magpunta kayo kay Jose at sundin ninyo ang kanyang sasabihin. Lumaganap ang tagutom sa buong bansa." Binuksan ni Jose ang lahat ng mga kamalig at pinagbilhan ng trigo ang mga taga-Ehipto. Palubha ng palubha ang tagutom sa buong Ehipto. Lumaganap din ito sa ibang mga bansa. Kaya't ang mga mamamayan nila ay pumunta sa Ehipto upang bumili ng pagkain kay Jose. At lumakad ang mga anak ni Israel sa lupain ng Ehipto upang bumili ng pagkain. Laganap na ang tagutom sa buong Kanaan. Si Jose bilang gobernador ng Ehipto ang nagbibili ng pagkain sa mga tao. Kaya sa kanya pumunta ang kanyang mga kapatid. Paglapit ng mga ito, sila yumukod sa kanyang harapan. Nakilala agad ni Jose ang mga kapatid niya, ngunit hindi siya nagpahalata. 3 araw niyang ikinulong ang kanyang mga kapatid. Pagsapit ng ikatlong araw, sinabi ni Jose sa kanila, "Ako'y may takot sa Diyos. Bibigyan ko kayo ng pagkakataong mabuhay kung gagawin ninyo ito. Ang sabi ninyo'y tapat kayo, hindi ba? Kung gayon, isa lamang sa inyo ang ibibilanggo. Ang iba'y magdadala ng pagkaing binili ninyo para sa inyong sambahayan. Ngunit bumalik kayo agad na dala ang bunso ninyong kapatid. Dito ko malalaman na kayo'y nagsasabi ng totoo at hindi kayo maaano." Sumang-ayon ang lahat. Pagkatapos, ang wika nila sa isa't isa, "Nagbabayad na tayo ngayon sa ginawa natin sa ating kapatid. Nakikita natin ang paghihirap ng kanyang kalooban noon, ngunit hindi natin pinansin ang kanyang pagmamakaawa. Kaya tayo naman ngayon ang nasa kagipitan."
Iyan na nga ba ang sinasabi ko, wika ni Ruben. Nagsusumamo ako sa inyong huwag saktan ang bata, ngunit hindi kayo nakinig. Ngayon pinagbabayad tayo sa kanyang kamatayan. Hindi nila alam na nauunawaan ni Jose ang kanilang usapan, sapagkat gumagamit pa ito ng interpreter kung humaharap sa kanila. Iniwan muna sila ni Jose dahil sa hindi niya mapigil ang pag-iyak. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ating pagpapatuloy ng pagbabasa at pagninilay sa mga kwento sa ating unang pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Medyo lumaktaw tayo ng mahaba-haba dahil natapos tayo kahapon sa kwento ng magkapatid, no? Sa kwento na kung saan ay si Jacob ay pinangalanan ng Israel at makalipas nga ang ilang taon, nagkaroon na siya ng maraming anak, 12 anak. Kabilang na dyan ay si Jose na sa mga kwento, siya po ay inapi ng kanyang mga kapatid dahil sa pagsiselos at inggit, kung kaya't siya po ay binalak nilang patayin, humantong sa siya na lamang ay pinagbili bilang isang alipin, at bilang alipin ay nakaranas ng matinding kumbaga paghihirap, no, hanggang sa maging maayos at mabuti sa kanya ang tadhana. Siya ay naging gobernador ng Ehipto, pinakamataas, isa sa sumunod na sa hari, no, ang kanyang naging posisyon. At ngayon siya ay tagapamahala na ng pagdidistribute ng mga pagkain. At dito nanumbalik kay Jose ang lahat ng sakit, sama ng loob na makita niya ang kanyang mga kapatid na naparoon para bumili din ng pagkain. Nahirapan si Jose kung paano niya harapin ang mga ito, pero sadyang hindi, kumbaga nanatili pa rin at nanaig pa rin sa kanya ang takot sa Diyos, at kung kaya naging bukas siya, no, para sa kanyang mga kapatid. Bagamat sa puntong ito ng kwento, hindi pa niya kayang patawarin ang kanyang mga kapatid at hindi pa rin malinaw sa kanya kung ano ang naging plano ng Diyos para sa kanya. At maranasan niya ang mga paghihirap dulot ng kanyang mga kapatid para madala siya at dumating siya sa bayan ng Ehipto at maging isa sa mga opisyales nito. So, sana sa araw na ito ay atin ding maalala, no, ang ating pong mga hindi pagkakaunawaan bilang magkakapatid. May mga nagagawa tayong hindi maganda sa isa't isa dahil sa mga selos at inggit. Pero nawa sa paglipas ng panahon, maunawaan din natin, no, na may plano ang Diyos sa bawat isa sa atin kung bakit ito naranasan. Muli po, mula dito sa Cardona Rizal, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat.